Sige. Sige. Yung isa, yung isa. Kaya, kaya, kaya. Yun. Magandang umaga po sa inyo lahat, mga idol. Yan. Welcome back po sa aking YouTube channel. At bago lahat, mga idol, pasalamat po ako sa Panginoon na binigyan tayo ng magandang pangatawan at blessing na dumating sa atin at lalo lang sa bata. Yan. Ito ka, kabila magkarya Chami. Yan, kasama natin si Idol Chami.
Idol.
Yun. Kasama siya, mga idol, para may pangbaon para bukas. Kahit anong mahuli, mga idol, ay pang-ulam lang pwede. Kung makarami ay ibinta ni Idol Chami. Hindi kaya mahilo, Chami? Hindi ka nahilo?
Wow!
<laughs> Takong bao daw. Kung ka na, mag-uwi tayo hindi? Mag-uwi tayo? Mamaya, mag-uwi tayo mamaya.
Hadlok ka.
Ano?
Hadlok ka, tagilid.
Papunta namin dito, mga idol, hindi na kami matagilid, mga idol. Ayan, si Idol Chami, mga will. Ito nga na, Idol Chami. Saan papunta yung agos? Sa kabila.
Idol, ilagay ko muna ang ano, idol, kawil.
Eh, para hindi pag makahuli, hindi siya mga kamay idol, mahirapan. Walay samok, mga idol. Ah! Ah! Kuha, Chami? Kuha! Kuha!
Uy!
Uy! Okay. Dandan lang, dandan lang. Dandan lang, dandan. Dako, dako. Daki daw, daki. Daki. Dandan lang. Dandan, pag di kaya, dandan lang. Para hindi maputol.
You know? Na. Dua kabuk cumi. Cumi dua kabuk cumi. Dua, dua, dua. Eh. Lapo. Lapo yung isa. Lapo yung isa. Ah.
Tiger.
Tiger, tiger. Ah, tiger. Tiger mga idol. Uy. Ah. Bunga nga. Okay, kabi yung tama. Okay.
Nagahe.
Eh, ako na matanggal. Eh, hirap yung tanggal ito. Okay, ah. Ah. Eh. Kita. Kita, sakit kayo.
Ako bunganga.
Yun, tanggal. Fish eh. Ano naman yung isa?
Pamain ko na to.
Ah, kumain lagi. Ah. Sabod-sabod na to sa bato siya, Sabod-sabod sa bato. Uy. Uy, tanggal na. Ah. 1-0. Ay, 2-0 na pala mga idol. Dalawa. Sige. Ay. Tulungan natin mga idol. Uy, dalawa na pala. Asa ka magkuhan? Are, dito na kabila, kabila. Hirap, nahirapan ka dyan. Dito kabila naman. Nagmamadali si idol siya. Kami nagmamadali. Dua kabuk agad. Mga idol, dalawa agad. Eh, mga idol, pasensya na mga idol. Hindi natin kasama si Papa mga idol. May gawa mga idol. Nagbantay ng bata mga idol dahil yung kapatid ko mga idol, nagalaki yung itlog niya mga idol pag magaiyak, tapos pag magasayo siya mga idol, nagalaki yung itlog. Kaya yan. Naisipan ni Idol Chami na mangawil para may pangulam kayo mga idol. Ito, ako magtanggal. Yan, dali lang yan. Yun. O yun, bitaw. Pasensya na mga idol, nagalabo yung kamera.
Hintayin lang. Huli naman?
Ayun naman.
Huli naman? Oh, huli naman eh. Eh, dandan lang. Eh, dandan lang. Uy, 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 madal man, madala man. Huwag ka madala, nahuli ka na ni Idol Chami.
Siyempre ako pa.
Yun. Siyempre, ako pa. <laughs> Uy. Grabe. Eh. Yan o, yan na. Yan na si Idol. Idol o. Kanuping. Kaya tanggalin, ako na magtanggal. Hindi, ako na magtanggal, ako na magtanggal. Hawakan mo lang, hawakan mo lang, hawakan mo lang. Huli ka. Kanuping. Yun. Eh, tara, eh, gawin. Bye no.
In.
Diyan ka sa kabila, ako magpain sa kabila. Ito mata oh. Ito maganda yung mata oh. Ah, sa kanya may din, mga idol. Ang dalawang mata.
Na. <laughs>
Ta. Area. Yes. Iwa tayong pamain, mga idol. Iwa tayong pamain para pang pain ni Idol Chami. Yun. Yan yung pamain, no. Wala, idol. Antayin tayo na ba? Bunloto na. Baka bunloto tayo na.
Ato. Ta, sabi ko na. Wah, sabi ko na. Bunlot ayun.
Kalaki.
Gibunlot ayun, gibunlot. Gi, dandan lang. Dandan lang, ki, ki, ki. No. Kung ka na, kung maglaban, arya lang ha. Labas yung sipon ni Idol Chami. Uy, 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 dandan lang, ki. Takuha na. Kaya, kaya? Kaya sabi, kaya?
Sige, ako daw.
Ah, <laughs> ako sa oh. Dandan lang, dandan lang. Kita kuha na may Chami. Kita kuha na. Ki. Ki, gay, jud na. Kay takuha jud na. Kita kuha. Dah, tako.
Uy.
Tako do.
Ah.
Kita ko.
Uy.
Kilungos. Oh, lungnos eh.
Ako matapang.
<laughs> Saya, saya.
Uy.
Uy, uy, ki di pa ma. Karon makakuha na Jami, anak tako Jami. Kita ko.
Kahit gibunlot ko.
Ha?
Bunlot ko.
Bunlot ka? Ki, bunlot na siya mga idol. Grabe. Kuha to. Ito, hindi ka matanggal oh. Hindi ka matanggal. Okay, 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 okay.
Gahi.
Ayo, kuha ka, matagan ka. Okay, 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 okay. Imukis siya may hawa. Awa, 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 awa.
Ikaisog na isda.
Isuga ni. Binuang ni. Uy.
On.
Labas yung sipon na ito dyan ha. Kuan eh. Ah.
Gahi ba ay?
Dah, gahi do. Dah, kay ani mo oy. Oh, may pamain pa oh. Itaod, tigkoy paod. Kani kaning oh, kaning kay. Kana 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 kay ikaon. Na. Ih, tako. Lungnos. Lungnos, lungnos. Chami.
May pambaon tayo.
Lungnos. <laughs> Lungnos, yan na. Ah, dyan na sa gilid. Lungnos gra.
Hilamon ko.
Ha?
Adakog.
<laughs> Sa kadaog, di kadaog. Kita ko ah. Three, three, three. Ito. Hila, hila, hila.
Okay, wait mo siya. Okay. Gubot mga idol. Uy, bulbul. Ito, ito. Ito, ito. Okay, hawakan mo lang. Yun, laka. Isa sa akong kamay. Tagal ah. Tagal yan. Ito. Ito.
Gubot-gubot.
Yun, Arya. Gubot, ay. Gubot-gubot sa hila ni Idol Chami. Lungos, tiger.
Tingnan natin kay kung may huli pa.
Yan, mga idol, kung may magkain pa. Sigurado may pambaon na talaga si Idol Chami. Dito pa lang sa tiger tsaka lungnos mga idol. Bantay lang. Nabuluto na po na, bahala ka. Okay. 50. Bye Chami. Ayusin mo kawil, ba yan? Kato. Gamay na ko.
Alam kay.
Di mo alam. Ikaw nangawit, tapos di mo alam. Laka, laka. Dandan lang, dandan lang. Na, kalit maghahangin siya, me. Gi, bag. Kunya ta, ulit ta, kunya. Eh, bira. Na, dagom na. Dagom na, idol, dagom na.
Hamong guys.
Ha?
Hamong.
Gihamong. Gihamong. Gihamong guys, gihamong daw guys.
Uy.
Ah, kanuping. Kanuping. Ito. Oh, kanuping guys, idol, kanuping. Ah, bilisan natin, bilisan natin. Bilisan natin. Uy.
Patay, dagom na.
Bilisan natin guys. Chami, hawakan mo yung kan, Chami, ito. Ito. Yung kulay blue, yan.
Hangin.
Sige, bisa natin dyan. Ah, gahi. Yun, tanggal ah. Eh, pain. Pain, pain, pain.
Yung ulo.
Ah, ulo. Ulo agad yung pamain, mga idol. Oh. Hindi daw yung mga idol, ulo din.
Utak.
Ulo, mga idol. Arya, arya. Di, arya lang, arya. Di maghubot dito. Ako ba? Maghubot dito. Arya lang. Oh, di ba? Di maghubot. Di, arya, yun, arya tanan. Na, naghangin na siya, me. Hangin na. Yan oh. Sana may kumain pa, mga idol. Kuha! Laka, kuha! Mga idol, kuha. Di, kuha. Gi. Gay. Kuha jud, kuha jud. Uy. Kinabuta kami ng punos, mga idol. Eh. Sana lapo yan. Sana lapo.
Uy, lapo!
Lapo.
Uy!
Ay, di. Ulpot, ulpot. Ulpot, mga idol.
Uy! Uy!
Ulpot. Oh, ulpot kami. Ulpot, hindi lapo.
Tapang!
Da.
Tapang!
Yeah. <laughs> Tapang, tapang. Tapang, tapang. Ah, sakit. Ta.
Ibang may bawd.
Pain. Pain, pain, chabi, pain. Woo. Ulpot, ulpot. Ah, yun ang isa-isip kan.
Pala.
Tagan ka? Ulpot oh. Ito, labas yung kano. Labas yung kanya. You know? Yung tungol-tungol. Di, ari jami. Arya, arya naman. Ah, kin-kin pa. Buhay pa yung isa. Yan, yan natin ilagay. Kaligsik. Kaligsik.
Labay na siguro siya, may. Labay lang to, labay. Daan lang to, mga idol. Yung mga idol, daan lang yan. Itim lang yan. Daan lang yan, daan. Gubot na pod. Grabing bata na to, mga idol. Di nahihilo, mga idol. Talunan pa nito, mga idol. Matatalo tayo nitong bata na to. Okay, naglak to, mga idol. Kuha. Okay. Laka. La. Okay, dandan lang, dandan lang. Jami, kung mahuli yan, Jami, uwi tayo, Jami. Uwi tayo, uwi. Maraming lakas na, idol. Sige. Sige. Yung isa, yung isa. Kaya, kaya, kaya. Ito, ito. Ah, katako. Katako. Ah. Katako. Okay. Ah, katako. Eh. Kuto. Okay. Okay. Hala. Ano yan? Baka ano yan, Jami? Katako. Hala. Eh. Ito. Ah. Ah. Katako, Jami, Jami. Tabang, tabang, tabang. Ito, ito, ilain mo, dali. Ilain mo, dali. Ah. Oh, laka. Ah, kaiba mo, idol. Ito, Jami. Ah, ito, hawakan mo. Ito, itong kanyan. Jami, hawakan mo yung isang kon. Yan, yan. Hawakan mo. Yan, yan ba, yung isa. Yan ba, yung kon, isda. Sige. Ah, kon, isa. Isa, Jami, isa ba, isa. Laki. Eh, tara. Uwi tayo, uwi, uwi. Uwi, tara, uwi na tayo. Lakas na, idol. Ano? Tara na. Tara na. Mga idol, update, update na, mga idol. Na, lakas, mga idol.
Tabi, tabi, tabi. Yan. Ba natin, ligpitan natin, ligpit. Ligpitan natin mga idol. Yun o. Oh, lakas na idol. Yan, uwi na tayo mga idol. Woo, lakas. Lakas. Idol champion, nanginginig si Idol Jamie. Nanginginig mga idol. Woo, idol. Konti. Mga element, yung malalim yung mga element. Woo! Tayo natin. Nanginginig sa takot mga idol, nanginginig yung takot. Takot.